Aries, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 20, number 12 at number 29. Taurus, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 14, number 31 at number 15. Gemini, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 40 at number 18.
Cancer, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 29, number 12 at number 15.
Leo, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 17, number 36 at number 40.
Virgo, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 18, number 21 at number 36. Libra, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 24, number 43 at number 15. Scorpio, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 24, number 11 at number 36. Sagittarius, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 34, number 5 at number 10. Capricorn, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 19 at number 27 at number 31.
Aquarius, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 28, number 14 at number 5. Pisces, ang mga kulay at numero ay paulit-ulit lang ang binibigay ng gabay sa buhay dahil paulit-ulit ang pamumuhay. Ang kulay ngayong araw ay pagganda ng kalusugan, at ang numero ay kasiyahan sa mga gagawin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 21, number 8 at number 36.